Rhian Ramos, inalala ang panahong gusto niya na mag-quit sa showbiz. Alamin natin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Kinumpirma ni Rhian Ramos na hanggang ngayon ay kumukonsulta siya sa isang psychologist. Ayon sa aktres, once in a while ay pupunta siya sa kanyang psychologist kung saan importante umano na makahanap ng isang professional na makakaget along well mo. Inamin ito ni Rhian matapos na aminin din ito na muntik na niyang iwan ang showbiz noon dahil feeling niya ay totoo ang intriga sa kanya dati na nagkaroon ng malaking epekto sa kanyang pagkatao. Hindi na idinitalye pa ng aktres kung ano ang sinasabi nitong intriga na nakadown sa kanya, pero ito raw ang dahilan kaya dumating siya sa puntong gusto niya mag-quit sa showbiz. Iyak lamang daw siya ng iyak lalo na at mag-isa lang siyang nakatira sa isang kondo. Ngunit isang araw umano ay bigla na lamang siyang nagising sa katotohanan at bigla na lamang siyang napasayaw. Nagulat din daw siya dahil hindi siya sumasayaw ng bigla na lang at usually ay nakasubsob lang siya sa kanyang unan at umiiyak. Sa ngayon umano ay okay na okay na siya sa tulong ng mag-asawang doktor na kanya naging confidant na talagang pinagkatiwalaan niya ng gusto at tumulong sa kanya para makabangon siya sa kanyang nararamdaman noon. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.